Sa ikasampung kabanata ng Encantadia Chronicles, sumiklab na ang matagal nang inaasahang banggaan. Isang makapangyarihang Sang'gre ang bumangga sa dalawa sa pinakamalakas sa kasaysayan. Si Mitena laban kina Pirena at Danaya. Matapos ang walang awang pananalakay ni Mitena sa mga hangganan ng Lireo, kinailangan na ni Armea na humingi ng tulong sa mga dating mandirigma ng Encantadia. Dito muling nagtagpo ang landas nina Pirena at Danaya, mga dating reyna, mga tagapangalaga ng apoy at kalikasan. Sa gitna ng kagubatan ng Encantadia, naganap ang isang engkwentro na nayayanig sa buong mundo. Si Mitena, puspos ng galit at kapangyarihan mula sa kadiliman, ay hinarap nina Pirena, tagapagdala ng apoy, at Danaya, tagapangalaga ng kalikasan. Isang tagisan ng lakas, talino, at puso. Ngunit higit pa sa laban, may malalim na sugat ang muling nabuksan. Ang mga alaala ng nakaraan, ang mga lihim ng pagkatao ni Mitena, at ang tanong na bumabagabag, isa ba siyang tunay na kaaway? O isa lamang nilalang na itinakwil ng kapalaran? Ang banggaan ng kapangyarihan ay wala pang kasiguruhan ng tagumpay. Muling maglalaban ang nakaraan at kasalukuyan. Habang ang kinabukasan ng Encantadia ay patuloy na nakabitin sa kawalan. Ito ang Sang'gre, Encantadia Chronicles Episode ten, ang kapanapanabik na laban, Mitena versus Pirena and Danaya. Huwag palampasin ang bawat sandali ng digmaan, damdamin, at kapangyarihan.